Alam niyo po, mga katrining, kaliligo lang niya. Ngayon, kumain na naman siya ng mangga, ayan na naman, madumi na naman siya. Kaya papalitan ulit natin siya ng damit. Ay, nako. Siguro po ay nadapa siya kahapon, meron naman siya ditong pasa. Napakalaking pasa. Hindi ko alam kung anong ginawa niya at siya ay nagkapasa.
Nadapa.
Kapag hindi mo talaga nilinisan yung matanda, mag-aamoy talagang palaka. Di ba, Mother? O sige, tayo.
Natatawa nila.
Gagawin kitang basketballista. Yan, nakakatatlong bihis ka na, Mami. Ako'y naiinis. O, tayo. Suot mo yung paa mo din eh. Din eh, paa mo na din eh. Makikita yung panty mo yo. Din eh, din eh, shoot mo rin eh. Shoot mo. Yung paa mo. Ay, nako, mga katrining, napakahirap ng may ganitong mother. Nakita ko na yung perch mo. Perch. <laughs> Tayo, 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 tayo. Tayo!
Oo, masakit yun.
Halika, ready? One, two, three. Yeah! Ay, nako, Diyos ko. Niliguan ko at naglaro ng pork pork. Naglaro ng pupu sa CR. Pinaliguan ko. Tapos, pagkaligo niya, naglaro naman siya ng mangga. Kaya bihis na naman. O, sige. Upo, upo. Ay, nako. Ang buhay. Pag talaga, ano, pag talaga inisip mo ang buhay mo, makakaberat. Di ba, mother? O, sige na. Ikaw ay mamahingat, huwag kang umusit, ano, at ako'y maglalaba pa ng iyong mga pinagdumihan.